Lugi ang kabuhayan ng ilang residente sa Cagayan dahil sa pag-ulang dulot ng Bagyong Jenny. Binagyo na nga, niyanig pa ng lindol ang probinsya. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Hindi nagpapakita ang araw habang papunta kami sa Santa Ana, Cagayan. Sa biyahe, nadaanan namin si Rayshan habang nagbibilad ng mais sa gilid ng highway sa bayan ng Alcala. Umaasa siyang matutuyo na ang mga butil ng mais na naulanan nitong mga nagdaang araw dahil sa Bagyong Jenny. Magdamag daw ang pagkayod niya para sa three hundred fifty pesos na kita kada araw. Kakarampot na nga ito, nabobokya pa kapag umuulan.
Nawawalan ng gana. Uh, kasi walang trabaho pag walang bilad.
Wala ho ba kayong ibang mapagkakakitaan?
Wala na, sir. Ito lang.
Ang mga aning butil ng mais nangingitim matapos ulanin, kaya mula eighteen pesos kada kilo, fifteen pesos pababa na lang ang benta. Alam niyo ba kung saan nanggagaling ang mga kornik at chichiryang kinakain ninyo? Dito sa mga butil na ito ng mais. Kwento sa amin ng mga magsasaka, ibinibilad ito ng maayos bago ibenta. Kapag maganda ang pagkakabilad, kulay ginto na may puti ang mga butil na ito. Pero kapag nauulanan, pumapangit ang mga butil na ito at nagiging malabato pa yung iba. Ito ang ikinalulugi ng mga magsasaka. Nang makarating kami sa Santa Ana, bumungad sa amin ang mga bangkang ito na nakadaong lang sa pampang at sa kalsada. Si Tatay Angel hindi man lang makapalaot dahil ipinagbabawal ng otoridad.
Talagang pag nag, nagpalaot ka dyan, pagbalik mo may kaso ka pa. Um, kasi pag nalaman ng Coast Guard o Navy o um, L G U,
Kasabay ng Bagyong Jenny, niyanig naman ng magnitude six point two na lindol ang probinsya. Namataan ang epicenter ng lindol twenty-two kilometers hilagang silangan ng Dalupiri Island. Isang onse anyos na lalaki sa isla ng Calayan ang nasugatan. Nauntog daw ang bata sa kanilang kubo matapos tumakbo ng maramdaman ng lindol. Nasa maayos na siyang kondisyon. Sa Itbayat, Batanes naman, pabugso-bugso ang ulang dala ng Bagyong Jenny. Malalakas din ang alon sa baybayin. Nakataas ang signal number three sa lugar. Ayon kay Itbayat Mayor Sabas de Sagon, walang napaulat na nasaktan o nasawi sa bagyo. Patuloy naman ang pagbibigay ng relief packs ng local government. Nagbabalita mula sa frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.